Kamusta ang pagkakaupo mo ngayon, kapatid? Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Pao at tara na, tara na at ating pagnilayan ang ating pagbasa habang nakaupo dito sa Landas ng Pag-asa. Ipinagdiriwang sa araw na ito ng Simbahang Katolika ang pagtawag sa apostoles at gospel writer na si Mateo. Ang mabuting balita sa umagang ito ay hango sa kanyang panulat mula sa Mateo nine, nine to thirteen o ang personal na pag-anyaya ni Jesus sa kanya upang maging isang katuwang. Katuwang niya sa misyon sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian. Ako po ay magpopokus sa Mateo nine nine, saan nakita si Mateo na nakaupo sa paningilang buwis, ang pagtawag sa kanya ni Jesus at ang kanyang paglisan sa kanyang kinalalagyan. Upuan. Anong meron sa isang simpleng upuan? Sa katunayan, malaki ang sinisimbolo nito at kahit gaano siya kasimple. Pansinin niyo, sa hapagkainan o sa meeting table sa napahaba, kadalasan ang nakaupo sa kabisera, sa pinakadulo, ay ang pinakapinuno sa lugar. Ito man ay ang padre o madre de pamilya. Ito man ay ang leader o tinatawag nating chairman of the board. Makailang ulit na nabanggit sa Biblia ang halaga ng isang upuan. Halimbawa, nandyan po yung tinatawag na the seat of honor na mababasa sa Hannah at First Samuel two eight. Nabanggit din na ang Diyos ay nakaupo sa kaita-itaasan mula sa Psalm seven seven at Psalm one hundred thirteen five. At ang ating Panginoong Hesus ay nakaupo sa kanan ng Diyos Ama sa Mateo twenty-six sixty-four at Luke twenty-two six nine at marami pa pong iba. Ika nga sa isang biblical idiom, ang upuan ay nagpapakita ng katayuan, pagkakakilanlan, at karakter ng isang tao. Ito po ay mababasa sa librong The Dictionary of Biblical Imagery. Speaking of karakter, si Mateo ay kilalang makasalanan sa mata ng lipunan noong panahon na iyon dahil siya ay naniningil ng buwis <laughs> para sa mananakop na Romano. Dito rin niya kinukuha ang kanyang pamumuhay dahil pinapatungan niya ang mga taxes ng kanyang mga kababayan. Ngunit kahit siya'y may nakaraan, pinili pa rin siya ng ating Panginoon. Kapatid, kung katulad mo ako na may nakaraang hindi maganda, sinasabi ko sa iyo, nakikita ng Diyos ang kabutihan ng iyong puso at kaya kanya tayong lahat na tawagin at baguhin.
Pero kasama ng pagbabagong yan, ipaiiwan niya ang ating lumang upuan upang tahakin natin ang buhay na walang hanggan na kasama si Jesus. Kung kayo po ay na-bless itong payak na reflection na to, please like, share, and subscribe. Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Bao, si Pao, na nagsasabing pwede kang maging dahilan ng pag-asa ng iba. Click the like button, click the share button. Ibahagi ang katotohanan at pagmamahal ng Diyos. Maging Mateo sa iba. Tagaturo kay Jesus. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless.